Ito ang mapa ng Bulacan, isang probinsyang matatagpuan sa gitnang Luzon. Katabi ang mga probinsya ng Pampanga, Nueva Ecija at Aurora sa Hilaga, Quezon sa Silangan, at Rizal at ang NCR sa Timog. Pinaninirahan ng mahigit kumulang 3 milyong tao at ikatlo sa probinsyang may pinakamataas na populasyon sa buong bansa, kasunod ng Cebu at Cavite. Bunga ng malaking bahagi ng mga bayani nito sa pagkamit ng ating kasarinlan, binansagan din ang probinsya bilang the Cradle of the Nation's Noble Heroes. Bulacan at ang kasaysayan nito, ating alamin. Magsimula tayo noong dumating ang mga mananakop na Espanyol sa ating bansa at gayon din sa Bulacan. Noong June 3, 1571, natalo ang mga hukbo ng Macabebe at Hagonoy sa labanan sa Bangkusay laban sa mga Espanyol. 2 buwan ang nakaraan at narating ng konkistador na si Martin de Goiti ang Malolos at Calumpit. Ipinarating niya ang balita kay Adelantado Miguel Lopez de Legazpi, ang nagsimula ng kolonyalismo sa Pilipinas. Iniutos ni Adelantado Legazpi na gawing encomienda ang mga bayan ng Malolos at Calumpit at ipagkatiwala ang pamumuno dito kina Sargento Juan Moron at Don Marcos de Herrera. Noong Abril ng 1572, itinatag at binuo ang Alcaldía de Calumpit mula sa mga pinagsama-samang bahagi ng mga bayan ng Macabebe, Candaba, Apalit ng Pampanga at mga panirahan ng Meyto, Panducot, Meysulao at Malolos. Noong ika-30 ng Abril taong 1578, itinatag ng mga paring Agustino ang bayan ng Bulacan. Inialay nila ang bayan kay San Agustin, ngunit kalaunay inilipat ang patron bilang si Nuestra Señora de la Asuncion. Walang eksakto at tiyak na taon kung kailan nabuwag ang Alcaldía de Calumpit at gayon din kung kailan binuo ang probinsya ng Bulacan. Ang pag-unlad at pagyabong ng pamumuhay sa timog na bahagi ng Bulacan ay hindi naging kapansin-pansin para sa mga taga-kanluran. Ito ay dahil ang bahaging ito ng probinsya ay tinatag at pinangangasiwaan ng isa pang grupo ng mga misyonero, ang mga Fransiskano, na dumating lamang sa bansa noong 1577. Noong 1578, nakarating ang mga Fransiskano sa rehiyong kung tawagin ay Toril at dito itinatag nila ang bayan ng Meycauayan. Mayroon namang mga dokumentong nagsasabi na ang bayan ng Meycauayan daw na itinatag ng mga Pransiskano ay binuo upang maging kabisera ng nooy tatag na na probinsya ng Meycauayan. Ngunit magpahanggang ngayon ay di pa rin malinaw kung totoo ba ito. Noong 1839, isinaad sa akdang Guia de 1839 na ang Bulacan ay isang probinsyang nasa isla ng Luzon na pinamamahalaan ng isang alkalde at binubuo ng 19 na pueblo, 36,394 na tributo at may populasyong 181,970.
Noong 1888, naging tanyag sa probinsya ang komite ng 20 ilustradong kababaihan mula sa mga Tsino at Pilipinong pamilya ng Bulacan o ang tinatawag na 20 Women of Malolos. Isang samahan na naglalayong mag-udyok sa mga otoridad na Kastila na magpatayo ng isang panggabing paaralan na magtuturo ng wikang Kastila para sa mga Bulakenyo. Nakatanggap pa nga ang mga ito ng liham mula sa ating pambansang bayani na tinawag bilang Liham para sa Kababaihan ng Malolos na naglalaman ng pagsuporta ni Rizal sa hangarin ng mga ito. Nagsimula ang unang yugto ng rebolusyon sa Bulacan laban sa mga Espanyol noong nilagdaan ang kasunduan sa Biak na Bato sa San Miguel, Bulacan noong 1897. Pinirmahan ang kasunduan sa pagitan ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera at Emilio Aguinaldo upang tapusin na ang mga pag-aaklas at rebolusyon at kesyo upang makamit ang kapayapaan. Ngunit hindi naging masaya ang mga Bulakenyo at ang iba pang mga Pilipino sa paglagda nito. Ayon sa kanila, ang kapayapaan at katahimikang nilalayon ng kasunduan ay malayong makamit sa realidad. Kaya't sa halip na matigil ng kasunduan ang rebolusyon, mas nagkaroon pa ng determinasyon ng mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga Bulakenyo, upang mas palakasin pa ang pwersa ng rebolusyon. Sa pagsisimula ng taong 1898, muling nag-aklas at nag-udyok ng mas pinalakas na rebolusyon ang mga probinsya ng Zambales, Ilocos, Pampanga, Laguna, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Camarines at syempre, Bulacan. Alam naman natin ang naging katapusan nito. Nakamit ng mga probinsya at ng ating bansa ang kalayaan pagsapit ng Hunyo sa parehong taon. Noong 1899, panahon ng mga Amerikano, itinatag ng mga ito ang isang lokal na pamunuan sa probinsya ng Bulacan at ginanap ang pinakaunang municipal election sa bansa sa Baliwag, Bulacan noong May 6, 1899. Noong ika-10 ng Marso taong 1917, sa ilalim ng Act 2711 ng Amerikanong pamahalaan sa Pilipinas, itinatag at naging opisyal na probinsya ng Pilipinas ang Bulacan. Noong taong 1942, sa pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig o World War II sa Pilipinas, inokupa ng mga Hapon ang Bulacan at naging headquarters ng mga ito ang Casa Real de Malolos. Pagsapit ng 1945, sa pagtutulungan ng pinagsamang puwersa ng mga Pilipinong gerila at mga Amerikano, napatalsik ang mga Hapon sa probinsya at napalaya ang Bulacan. At ang bawat piraso ng kasaysayan na bahagi ng nakaraan ng Bulacan ang naging tulay upang ang probinsya ng Bulacan ay maging sa kung ano ito ngayon, isang mapayapa at maunlad na probinsya.